Kain tayo guys, kain tayo.
Oh, alimango. Oh.
Lukan, lukan.
Okay. Na, huwag akong binan. Yan ginalawang salok.
Yan. Kain po, kain.
Kamay siya, Yan, masuk.
Gagawi.
Kain, kain
Kain tayo guys.
Ba?
Sanggalan kami sa kami.
Salam, salam, salam and what's up mga kasoya? Siya kano mga kasoya, kumanta no din sa masarap at tuway. Aniluto with oyster sauce. Iling nuy niya ba recipe mga kasoya, sobre kasarap ni meka mayabay ka bang iluto sa tuway. At siguradong maklid-klid din ang bakudan nun sa kasarap na niya ba kinaluto sa tuway or best recipe ng Team Soya. At sa mga bago at dating followers po namin, maraming maraming salamat po sa suporta at tulong sa amin. Kayo ang nagiging inspirasyon namin sa pag-vlog araw-araw mga kasoya. At sana po nag-enjoy kayo sa lahat ng content na pinapakita namin sa inyo mga kasoya. At sa mga hindi pa naka-follow dyan, please follow na po kayo. Pakishare lang po at like itong video na to at itong F B page po namin na Team Soya. Dahil ang purpose namin dito ay para maipakita ang kagandahan at yaman ng Cotabato City. At kayo po ang Iranon o Moro Vlogger na nagmula sa Bagua Dos, Cotabato City, Team Soya.
Yan, wala na. Ubus na. Clean up. Yan.
So,
Whew, busog na busog.
Uh, so, so yun mga kasoya, tapos na kami sa kainan namin at uh, shout out nga po pala kay Father Dan, Pat Boys, kay Hata Bilon at sa, la, uh, sa lahat po na nanonood sa amin at tumutulong sa amin. At kung nagustuhan niyo ang video na to,
Please subscribe and follow.
Comment down below. Hit the bell.
Para updated kayo sa lahat ng video namin.
Team Soya!
God bless. Bye-bye.
Papa.
Shout out mga kasoya!